Ako nag-aayos ng mga pinamili ng asawa ko. Ayan, kasi may ginagawa siya, nagluluto siya. Ayan. Kaya yung tosino, okay na. Nailagay ko na yung isang box na tosino.
Hindi yun. Hindi yun.
Ayan, tapos, ayan, isang box pa na yun. Tsaka ito, ayan, yung tosino nailagay ko na. Tapos itong dalawang box. Ayan lang.
Parang hindi yun.
Ayan lang yung ayusin ko. <laughs>
Hanap.
Tinago pala. Ayan mga kasari, kamusta kayo? Ngayon ay January 14. Ayan. Mula ngayong January 14 is ako na mag-aayos ng mga pinamili ng asawa ko. Ayan, kasi pagka, lalo na't mayroon siyang ginagawa, ayan, ako nang mag-aayos. Kasi, kayang-kaya ko naman yan. Mga pinamili niya, kayang-kaya ko naman niya ayusin. Ayan, ang importante lang naman is nasa freezer ang mga yan. Ayan, basta yung mga mabibigat lang. Pero hindi ko naman kailangan na buhatin yan pagka ano, ilalapit lang sa akin o di kaya ako na lang kukuha sa box. Ayan, basta pagka ano, ilalagay ko lang sa ref. Ganun lang, sa freezer. Pag sa umaga, kasi sa umaga namimili din siya, tsaka sa hapon. Dalawang beses sa isang araw mamili. Kasi iba yung kinukuha na niya sa ano, sa umaga na yung mga squid balls, ay yung mga kikiam. Siyempre, pagsasabay-sabay is gahol. Gahol sa oras. Kaya ayan, sa may umaga at saka may gabi. Ayan, parang laki ng tiyan ko. Parang akong buntis. Grabe. Diet pa ako niyan, ha, pero parang laki ng tiyan ko. Grabe, bakit kaya? Nakapantalon kasi ko eh. Parang naiipit. Ayan, grabe.
Isang yelo po.
Ayan, go lang tayo mga kasari. Ayan, yung bagong ano ko ngayon, bagong toka ko ngayong taon. Ayan, kasi merong ginagawa yung asawa ko. Ayan, bagong ano yan, bagong pagkakitaan. <laughs> Ayan, at tuloy-tuloy lang tayo. Kaya yan, kayang-kaya ko yan. Kayang-kaya yan sa ano, mag-aayos.
Ayan, mga kasari. Kamusta sa inyong lugar? Dito ano yung matumal talaga ngayon, sobra. Pagpasok ng 2024 is tumal. Ibig sabihin, pagpasok ng taon na ito is matinding labanan ito, laban, laban ka talaga, laban. Tapos bayaran pa ng ano natin, lisensya. Ayan, ngayong January. Kamusta naman? <laughs> Ang laki talaga ng tiyan ko sa malayo. Grabe. Ano kasi, kauupo. Sobrang lagi ako nakaupo. Kaya siguro gano'n. Naniniwala kayo sa gano'n, parang pag laging nakaupo, parang malaki yung tiyan. Parang gano'n ako kasi. Ayan, unang diet ko, lumiit na yun ang tiyan ko eh. May pumansin na sa akin na parang liit ng tiyan ko. Para akong pumayat ngayon, parang ang taba ko na naman. No rice pa ako niyan, ah. Grabe. Hirap, ang hirap magpapayat. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, feeling ko talaga pagka habang tumatagal is parang nahihiyang ako sa pag-diet ko, tumataba ako. Ayan, yung pakiramdam ko. Kaya sana ngayon is, kabisihan kasi ko ngayon eh, busy, kaya sana lumiit yung tiyan ko. <laughs> Kasi lagi na akong busy ngayon eh, lagi nang ano, lagi nang may ginagawa, lagi nang nakatayo, exercise, exercise na ako ngayon. Ayan, hindi na puro upo yung ginagawa ko. <laughs> Ayan. Kaya sana lumiit na yung tiyan ko. Ano kasi ang tiyan ko, laki talaga, no? Ayan, tuloy lang tayo mga kasari. Tayo, galaw-galaw tayo para pumayat. Para pumayat tayo, ayan. Galaw-galaw.
Ayan. Tapos na ako mag-ayos. Hahanapin na lang ng asawa ko kung saan nakalagay yung mga iba. Ayan, may fries tayo. Meron tayong fries. Ayan, may hotdog pa dun sa ilalim. May jumbo pa doon. May mga hotdog pa dyan. Yung mga natira. Ayan. Tapos dito, ayan yung mga hotdog. Binalik ko na dito. Ayan. Mga longganisa natin. Ayan, naka number 6 yan.
Magkano yung pag nagbebenta ka ng rolyo?
Anong rolyo?
Ng foil, isang ganon.
Ayan.
Yung 5 meters, ilang 5 meters ba yun? Magkano yun?
Ano yun? 16? 18?
Mga 18 ano?
Oo, 18. 5 lang yun.
Oh.
Ayan. Dati 16 yun, 18 ngayon. Ayan. Ngayon ay January 14. Ayan, mayroon ba akong i-unboxing dyan? Ayan.